Oh guys, papakainin ko na yung pusa kong si Baki. Hihimayan ko siya nitong ulam ko kanina tanghali, yung tinira ko. Para sa kanya kasi talaga to. Tilapia. Yan, okay na to. Okay na yon kasi pinakain ko na rin naman siya kanina. Merienda niya to. Wow, sana all may merienda.
Mato si Kiro naglala.
Nakakatakbo na si Baki. <laughs> Kumakain na siya. Hmm. So wag na natin siya istorbohin kumain, no. So may kikwento ako sa inyo na nangyari diyan sa pusa ko. Kaya pipilay-pilay siya. Simulan natin ang kwento. Nung July twenty, paalis kami, magsuswimming kami, pupunta kami ng Pansol. So may nanap ako sa taas ng double deck, ng baking paper. Tapos pagbaba ko, hindi ko siya namalayan na nasa tawad pala siya ng paa ko. Tapos yun, naapakan ko siya. Kala ko nga mamamatay siya eh. <laughs> Buti na lang talaga hindi siya namatay. Kasi kala ko, nangisay-ngisay na siya eh. Tapos dumugo yung ilong niya. Kala ko talaga mamamatay siya. So, sabi ko sa kanya, lumaban siya, huwag siya mamamatay. Tapos parang naghihingalo na siya, guys. So ako nalungkot ako nun kasi siyempre, napamahal na rin sa atin yung alaga natin. Medyo lumuha lang ako ng konti nun kasi kala ko mamamatay na siya. Tapos umalis kami, iniwan ko sa kapatid kong babae, si Negra. Sabi ko sa kanya, bantayan niya, tapos isiringe niya, padedein niya ng gatas para kahit papano ay makasurvive. At thanks God, nakasurvive nga si Baki. At ayun na siya ngayon, nakain na siya ngayon, di ba? So, talagang siya ang buhay ng pusa.